Mango cake na naman nga ang gagawin natin for today. Isa sa favorite ko na cake ay ang mango cake. Dahil nag-crave nga ako, naisipan kong gumawa na lang. Pala sa ating mixing bowl, maglagay lang tayo 1 cup sugar and then 7 na piraso na large egg yolk. Haluin lang natin itong mabuti at saka lagyan na natin ito ng
Half teaspoon ng salt. At pagkatapos na nga ay haluin lang natin ito ng maigi at saka natin isunod ang ating 1/2 cup na vegetable oil. Yes po, vegetable oil ang lalagay nyo. Pag kung nilagay nyo sa ref, kahit na tumagal siya, hindi siya matigas. At lagyan lang natin ito ng 2 teaspoon ng baking powder at saka tubig. So, 1/2 cup po yan, pero hindi ko siya nilahat. So, hinati ko lang kasi ilalagay natin yan siya sa panghuli. Tapos, haluin nyo lang ulit ng mabuti. Saka nyo ilagay ang 2 cup na cake flour, pero wag nyo munang ilahat ito. Tapos ay haluin lang natin ito ulit. At pag nahalo nyo na, saka nyo na ilagay yung natira pa nyong flour and then yung tubig na hindi natin nilahat. Lang ng tubig na ginagamit natin ito mga kabiking ay half cup ng tubig. At pagkatapos na nga ay haluin lang natin ito ng maigi hanggang sa matunaw na yung mga flour natin dito. Haluin nyo lang ulit ito ng maigi mga kabiking para matunaw yung iba pang flour. And then ito pala ay sinala ko. So hindi ko na naipakita sa inyo mga kabiking para hindi na humaba ang ating video. Tayo sa pangalawa, gagawa po tayo ng merengue. So maglagay lang tayo dito ng white vinegar o kaya cream of tartar. Wala po akong cream of tartar, naubusan ako. Kaya ang ginamit ko na lang ay white vinegar. Tapos gamitan lang natin to ng whiskey hanggang sa pumuti siya. Pag pumuti na, saka natin yan lagyan ng 1 cup na sugar. Pero ang paglagay ng sugar nito ay paunti-unti lang mga kabiking. Pala sa high speed ang inyong hand mixer. Mas maganda kung ang inyong hand mixer ay maganda yung klase. Ito kulang pa nga to siya sa foam. Mas maganda kasi yung nagpo-foam talaga siya. At okay na yan dahil pangkain lang rin naman namin. At ito pala, i-mix natin to sila dito sa una nating ginawa. Tapos ang paglagay naman ito at saka paghalo mga kabiking, dapat dahan-dahan lang. Tapos huwag nyong i-mix to siya mabuti dahil may tendency babagsak po ang inyong chiffon cake Tapos papaganyan lang po ang paghalo. Halo kayo nito, gumamit lang kayo ng spatula, huwag kayong gumamit ng whisk o kaya hand mixer. So ganyan-ganyan lang mga kabiking. At pwede na natin itong ilagay sa ating baking pan. So dalawang batch ang gagawin ko nito mga kabiking. Nagawa ko mga kabiking, pag namiss ko kumain ng cake, gumagawa na lang ako para matatansya ko yung nilalagay kong sugar. Ayaw ko din kasi sa cake na sobrang tamis. So hindi po talaga ako mahilig sa cake, kaya pag nag-crave ako ng cake, gumagawa na lang ako. So nililist ko na lang yung mga ingredients kasi nga pangkain lang din naman namin. Na natin tong i-bake. Pala yung itsura ng ating cake na ginawa. Tapos ito yung mangga na gagamitin natin. Mura ngayon po yung mangga. Pwede kayong gumawa ng cake. Sundin nyo lang yung mga ingredients ko at makukuha nyo yung tamang texture ng inyong cake. So ito pala gumamit ako ng whipping cream. Masarap po ito pag ito ang ilalagay nyo, yung gagamitin yung icing. Tapos kailangan lang natin to gamitan ng hand mixer. Saka maglalagay po tayo dito ng tubig. Dapat po malamig na tubig ang inyong ilalagay. Patapos na ang ating whipping cream. So masarap ito mga kabiking pag ito yung ginamit nyo sa inyong mango cake. Tapos ilagay lang natin to sa ating piping bag. Hindi po ako expert sa pagdating sa baking ha, pero meron akong alam dahil nag-aral naman ako online. Pero hindi ko lang kasi binisnis siya, kaya hindi ko talaga minaster yung pagpo-frosting nito sa ating cake. At naglagay lang pala akong kunting icing para hindi po dumulas ang ating cake dito sa ating icing, cake board. Tapos maglagay lang ako ng konti dahil hindi naman namin to pang business. So pangkain ko lang naman ito. So konti lang ang ilalagay ko. Pero mga kabiking, kung nais nyong i-business ito, kapalan nyo na lang. Naglagay lang ako dito ng mangga. Pero mga kabiking, at lalo na sa mga baguhan po pagdating sa pagbe-baking, gusto mo magbe-bake pero hindi mo alam. So practicein nyo po yung ginagawa ko, yung lahat ng mga ingredients, mga sukat, sundin nyo at para makuha nyo yung tamang texture ng inyong chiffon cake. And then, pag nakagawa na kayo ng chiffon cake, pwede na kayong gumawa ng kahit na ano na flavor.
So ito na nga, ay naglalagay lang ako ulit. So hindi ko na kinapalan pala mga ka-baking dahil hindi ko naman ito i-business, no? Pangkain ko lang naman ito. Kung bahala ko mag-business nito, dagdagan ko na lang, ayan, kakapalan ko na lang ang icing. Dahil nga, sabi ko sa inyo, hindi ko naman to i-business, kundi pangkain lang namin. Ganyan lang kanipis ang gusto ko. Ayoko din naman masobrahan ng tamis mga ka-cooking. Sumasakit po ang aking lalamunan. Kaya po hindi talaga ako mahilig sa cake, sa ice cream. Yung gumagawa lang ako pag nagkikrave ako. Pero binabawasan ko lang talaga yung sugar niya. At ito na yan, okay na yan sa akin. Basta kung sa inyo ha, kung gusto nyo i-business, kapalan nyo yung icing dyan, yung pag-frosting ng icing. At ito na, inilagay ko na yung ating fresh na mangga. Napakabango niya. Ayan, meron na tayong mango cake.